Ah, hello, magandang umaga po sa lahat ng ating tagapagsubaybay sa aking YouTube channel at maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, meron tayong mutya na aking ipapakita sa inyo ngayong araw ng Sabado dahil nga po ito ay nakukuha ko kahapon, araw ng Friday, at ngayon ko lang ito na i-vlog dahil nga ay hindi pwede na pag makakuha ka ngayon ay i-vlog mo agad dahil gadepende po yan sa sitwasyon ng ating gabay na mutya, maliban kung yan po ay uh, ibibigay na aktwal. Ito po ay pinapalipas ko muna ang isang araw bago ko ito i-vlog. Ngayon, isa-isahin ko itong pangangalanan at ipapaliwanag ko po sa inyo ito lahat kung ano ang mga purpose o kung ano mga gamit ng ating mutya na nakukuha sa araw ng Friday. Unahin ko po itong puti. Ito po ay isang mutya ng buwa sa niyog na nakuha ko kahapon, na ang niyog na may-ari nito ay yung tinatawag na limbaho na niyog na hindi pa siya lahing o hindi butong o ungol-ungol. Ito po ay aking nakukuha sa loob ng niyog na ungol-ungol. Ito kung lumalaki ito ay tinatawag ito na buwa ng niyog o mutya sa butong. Ayan. Nakuha ko ito dahil nga po ay kakahapon kasi ay nagkuha ako ng niyog na aking ginagawang ginataan at kinudkod ko yung kanyang katawan, yung ungol-ungol. Yung iba ginataan, yung iba ginagawa kong luyang o tinatawag na uh, luyang yun sa amin sa Bisaya, yung saging na nilulubok namin, yung nilulusak namin tapos sinaluan namin ng lubi at asukal. Yung saging ba, kung siguro alam nyo yung saging na saba, tapos lutuin nyo yan, tapos ilagay nyo yan sa lusong, tapos ah, bayo-bayo yun sa Tagalog yata yun, bayo-bayo na saging. Kaya ginamitan namin yun ng nyog, at yung pagbiyak ko sa nyog, ito po ang aking nakukuha na ungol-ungol na mutya sa nyog. Yan po yung kanyang ah, mutya sa loob ng nyog na ungol-ungol. At ito rin po ay isang mutya sa ipo-ipong sapol na aking nakukuha araw ng Biyernes kahapon. Ito po ay sapol na niyog, ah, niyog, sapol na ipo-ipo. Bakit ko ito tinatawag na sapol? Dahil nga ang kanyang pagka-ipo-ipo galing sa itaas, mayroon ding ipo-ipo sa ilalim na nagkatugma sila, nagkasundo sila na mag-ipon-ipon sila sa gitna at bigla itong bumagsak. Kaya kung titingnan nyo yung porma ng kanyang mutya, sa taas ay nag-ikot at sa baba rin nag-ikot, at meron silang division ng sa gitna sa puti na kanilang pinapat uh, kanilang uh, division. Ayan, hanggang dyan lang. At yung ikot naman sa baba ay dyan, oh. Ayan, nag-abot sila dito sa gitna at ito ang taas, ito ang sa ilalim. Kaya ang aktual itong pagkakuha, ang lakas ng ikot sa taas at lakas din ng ikot sa baba. Kaya sila'y nagkatugma at nagiging sparkle siya, nagiging matigas at napakalakas yung tigas niya, kaya nagiging bato o mutya. Yan po ang kasaysayan niyan na kahapon natin nakukuha araw ng Biyernes. Kaya yan po ang itsura ng kanyang pagkabato o mutya. Ayan. Ipo-ipong sapol kung tawagin yan sa amin. Ito rin po ay isa rin po itong mutya na tinatawag na uh, yung snail ito na yung snail na parang kuhol siya pero libon. Ayan, kung tiningnan nyo mabuti, para siyang mata, pero ito po ay shell na libon na mayroon siyang groove sa, sa gitna yan, para siyang, kumbaga, para siyang kuhol na malapad. Pero ito, nakikita ko ito sa actual sa buhay pa ito, ay malalapad, ganyan talaga ang itsura niya, malalapad. Maraming klase kasi yung gumagapang sa uh, gumagapang sa lupa. Maraming klase. May snail, may malalapad, may mga maliliit na malalapad, may mga iba-ibang budyong, ganon, parang yoyo. Ito rin, siguro hindi na kayo maignorante kung ikaw ay tunay na taga-bukid. Ito po ay tunay. Ayan. Ganyan din yung itsura kapag buhay yan siya. Malapad din yan. Ayan. Suso siya na malapad. Ito rin, iba ring suso. O yan, o. Suso din na ganyan din. Yan tinatawag na susong budyong. Yan. Ang susong budyong, maganda rin yan siya sa ano, sa uh, proteksyon. Kasi malalayo pa lang, malalaman mo yung kaaway mo na paparating. Dahil para siyang, oh, kumbaga may senyales siya na budyong. Kaya malalaman mo. Ito rin, ang gamit nito, itong ganyan din, malalaman mo rin ang apak ng tao kapag papalapit sa'yo. Pag ganito ang bertod na yung madadala yung susong malapad. Yung apak niya, apak mo, malalaman mo na paparating yung kalaban. Ito ang malalaman mo na paparating din ang kalaban, pero ito po ay isang ano, ah, panipas. Ito, panipas ito. Ito rin ang gamit itong ipo-ipo na ano, ipo-ipong sapol ay maganda rin din yan sa proteksyon. May halo ding panipas, proteksyon, tagulilong, tagaliwas. Itong ano, uh, sapol. Uh, taga pantaboy sa mga masasamang espiritu ito.
Ito ay pampaswerte dahil nga po ito ay isang buwa sa nyog o pwede itong tawagin buwa kung nagiging lahing yan. Pero hindi man siya lahing, pwede rin ito tatawagin uh, mutya sa nyog na butong. Dahil butong po yung bagatungol yan sa amin sa Bisaya, yung iba ungol, yung iba butong. Yung ang dami kasing pangalan. Yung butong sa amin, yung meron din iba butong, yung malambot. Pero ito, bagatungol o ungol na matigas-tigas na kunti. Yan ang ginagamit namin sa pangbayo. Ayan. Ayan po yun ang aking ipapakita sa araw ngayon. Ayan po ay aking ipapakita. Kaya kung gusto niyo ganito na mga itsura, ay pwede ito para sa iyo. Ayan, isa-isahin ko yan na uh, yan, siguro na isa-isa ko na itong napapaliwanag sa inyo. Ay lahat naman ito ay may mga pinapaliwanag ko. Ay mag-iwan lang ako ng number dyan. Pwede kayong tumawag sa akin, zero nine four eight zero six six three seven nine zero. At meron din akong Facebook account, uh, Glenn Pagasihan, uh, Glenn, ah, Kumander Bugtongan yung aking Facebook account na ginagamit kasi yung Glenn Pagasihan ko ay ano yon, yung uh, Facebook, Facebook page. Tapos bihira ko lang yun ma-open. Siguro ma-open ko yun sa isang uh, linggo, ma-open ko isang beses dahil nga mas lalo na pag ano, uh, mahina yung signal ay hindi ko palagi dahil konti lang yung mag-message sa akin yung Glenn Pagasihan Junior doon. Pero ako pa rin yon. Tapos yung sa ano, sa sa aking palaging ginagamit, uh, Kumander Bugtongan. Yun po ang aking ginagamit. At may number din ako dyan na inano, may number din ako dyan na uh, iniwan dyan. Pwede kayong tumawag dyan sa aking number. Pwede kayong mag-text para malaman ninyo na ako po yan. Kaya kung ano, uh, tawag kayo sa akin. Dahil matapa, mataas na po yung oras natin. Ayan po, no? Uh, ulitin ko, ipapakita ko yan para makita nyo ang hitsura ng bato dahil tapos ko na itong napapaliwanag sa inyo. Yan po yung hitsura. Ayan. Malakas yung aura niya dahil nga mismo yung ano, yung video ayaw magpa-video. Yan, tapos na itong napapaliwanag. Pwede nyo i-screenshot tapos isisend sa akin para din po kayo ay makukuha nyo yung tunay na mutya na order niyo. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless po yung lahat.